Mga Lods, for today's video po, uh, sasagot po ako ng isang katanungan at magpapayo ko sa isa kong viewers na si Darwin. No? Sabi niya sa akin, ma'am, gawan mo nga na ako ng video bilang payo sa akin. Darwin po. May G F ako kasi na di na ako gaano inaasikaso. Samantalang, mabuti naman ako sa kanya. Ano ang gagawin ko para bumalik ang dating meron kami? Yung maging priority niya ako. So unang-una, Darwin, tatanungin kita, no, ano bang nangyari? Bakit biglang nanlamig sa'yo ang jowa mo, no? Meron ka bang ginawang kasalanan before? No? Nagloko ka ba dati? O nahuli ka niya may kasyat? Ganyan-ganyan, no? Kasi po, ang babae, Lods, hindi po yan bigla-bigla magbabago ng walang reason, no? Meron po yan, no? Meron yung nakita sa'yo na posibleng na-dismiss siya sa'yo, no? Ah, kung hindi naman babae, Lods, baka bisyo. Baka meron kang bisyo na paulit-ulit din yung sinasabi sa'yo na tanggalin mo na, hindi mo pa rin matanggal. Like yosi o alak, ganyan. O kaya naman, Lods, no, paulit-ulit ka nagsisinungaling sa kanya dati na yun na nga, naging reason na biglaan niyang panlamig sa'yo, no? Meron po talagang dahilan yan, no? Kung ano man yun, hindi ko alam dahil di mo naman nakwento, no? Ngayon, Lods, kung ganun po yung nangyari dati, no? Meron kayong history ganun dati, no? Medyo talaga ang babae, no? Normal na magbabago yan sa'yo, no? Kasi po napagod na yan. So, ang babae, Lods, hindi yan basta-basta napapagod, no? Bago yan napagod, matagal muna yan nagtiis. Kaya, Lods, no, kung meron kang ganyang history dati, no? And then nangako ka lang na nagbago ka na, no? And then napapansin mo na ganun pa rin yung jowa mo, no? Konting tiis lang, no? Ang gawin mo dyan, Lods, ikaw ang manunuyo, no? Dapat ang gagawa ng paraan na ibalik ang dating yung tamis. Kasi po, ang babae, kapag umabot na po sa ganyan, may malalim na tampo sa'yo yan, no? Kailangan mong gamutin yun, no? Magagamot po yun, pero it takes time. Ang gawin mo, i-date mo siya ng i-date, no? Bigyan mo siya ng mga regalong gusto niya, pagluto mo siya, siya yung pagsilbihan mo. Baligtad po, ganun po talaga, no? Kapag po ganun yung naging kasalanan mo, ako meron kang kasalanan dati. Pero kung wala naman, siguro kausapin mo lang siya, no? Kasi po katulad po na sinabi ko, meron pa talagang rason, no? Kung bakit nagkaganyan ang babae, no? Kailangan mo malaman kung ano yon, no? Ba, posibleng uh, meron siyang pinagseselosan sa mga messenger mo, alamin mo po. Kailangan tanungin mo siya, kumprontahin mo siya, no? Ang babae bigla-bigla nagtatampo yan, no? Na hindi nyo nalalaman dahil po kami po mga babae, masyado po kami sensitive. Meron po kami nakita na minsan may mga babaeng hindi kayang sabihin yan, dinidibdib, no? Kaya kailangan malaman nyo po yung punot dulo na yon. Ayun ang first step mo, Lods, no? Kailangan mo muna siyang paaminin kung bakit siya nagkakaganyan sa'yo. So, proceed naman po tayo, Lods, na kunwari may mga anak na kayo, no? Kunyari, meron na kayong tatlong anak, apat, no? Ganyan. And then, paramdam mo parang hindi ka niya na masyado naaasikaso. Normal po yun, Lods, na hindi ka na talaga niya maasikaso kasi nga meron na kayong mga anak. No? Hindi na po katulad ng dati na talaga nga naman kayo lang dalawa o isa pa lang anak ninyo, naasikaso ka pa niya, no? Ah, pero hindi po ibig sabihin yun, hindi ka na niya mahal, no? Ah, ganun po talaga, Lods, sa pagiging mag-asawa na. Ngayon, Lods, kung meron na nga siya sa sinabing problema kung bakit siya nagkakaganon, kailangan mo manuyo, no? I-date mo siya lagi-lagi. Siya ang gawin mong priority, no? Ipakita mo sa kanya na mahal na mahal mo siya at yon, ah, kailangan mag-effort, no? Baligtad mo mangyari, ikaw ang magsusuyo. Pero Lods, kung sa tingin mo wala namang mga ganun nangyari, no? Hindi ka naman nagkamali dati. Gawin mo, Lods, no? Mag-obserba ka, no? Kasi po, signs din po na ang babae kapag nanlamig sa isang lalaki, meron pong kinahuhumalingan na iba. Baka po meron po siyang iba.
No, kailangan mo pong malaman, no, kailangan magmatsyag. Baka naman meron ng uh, boyfriend yan, no? Kasi po hindi ko po alam yung mga kwento niyo, Lods, no? Baka kung nasa bahay lang ba siya o magtatrabaho siya, no? Isa rin po sa rason yan, Lods, kung bakit nanlalamig ang babae, eh, meron na pong kinahuhumalingan na iba, no? Kailangan mo pong malaman yon. Ngayon, kung paano maibabalik yung priority niya sa'yo, depende rin po yung Lods kung gaano na po kayo katagal nanlalamig sa isa't isa, no? Kung matagal na matagal na po yung Lods, taon na po, eh medyo malabo na pong ibalik yan. Pero kung isang buwan, dalawang buwan pa lang napansin mo, pwede pa, no? Ang gawin mo nga lang, Lods, no, kailangan mo lang talaga mag-effort. At yun na nga, no, kailangan mo manuyo, no? Mag-sorry ka na mag-sorry, ganyan, nang walang katapusan, no? At sabihin mo na gusto mong uh, bumalik kayo sa dati, kasi sayang yung relasyon ninyo, ganun, no? Kailangan mo lang talaga ng matinding kausapan yan, no, na yun, ipaunawa mo sa kanya na sayang talaga yung sinimulan ninyong dalawa. And then, pakonti-konti, Lods, mapapansin ninyo yung pagbabago at babalik kayo sa dati, no? Basta po, basta po walang involved na love triangle, maayos pa po yan. Pero kung may love triangle, yung po malabo na po yan, no? So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!